Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang milestone sa ating Self-Reliance Defense Posture o S R D P program, ang unang batch ng locally made military trucks na nai-deliver na sa Philippine Army. Ito ay isang malaking hakbang patungo sa layunin ng gobyerno na unti-unting makamit ang kakayahang gumawa at mag-assemble ng sarili nating military equipment dito mismo sa bansa. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ayon sa post ng Max Defense Philippines, nakumpirma na ang mga bagong trucks na ito ay Isuzu F T S four by four models, heavy-duty military trucks na idinisenyo para sa logistics at transport missions ng Philippine Army. Ang mga unit ay locally assembled ng Isuzu Philippines Corporation, gamit ang S K D kits o semi-knockdown kits, na karaniwang ginagamit sa mga assembly operations sa loob ng bansa. Ang ibig sabihin nito, ang mga major parts ng truck ay imported bilang prefabricated components, pero ang final assembly at ang paggawa ng rear body ay ginawa dito sa Pilipinas. Ang lokal na paggawa ng rear body ay malaking bagay dahil nagpapakita ito ng aktibong partisipasyon ng mga local industry sa defense manufacturing, isang core goal ng S R D P o Self-Reliance Defense Posture Program ng D N D. Ayon pa sa report, eighty-eight units ng Isuzu F T S military trucks ang nakuha ng Philippine Army. Ang delivery ay pinangasiwaan ng F. Cura Industries, ang parehong kumpanyang nag-deliver din ng Isuzu N T S militarized four by four trucks na dati nang ipinakita sa mga defense enthusiasts at automotive media. Ang F. Cura Industries ay kilalang partner ng Isuzu Philippines sa mga military and special purpose vehicle projects, kaya hindi na nakakagulat na sila rin ang naging bahagi ng proyekto sa Philippine Army. Ang arrival ng mga trucks na ito ay isa pang patunay na patuloy ang modernization program kahit sa mga support vehicles, hindi lang sa mga combat equipment tulad ng rifles, drones, o armored vehicles. Ngayon, pag-usapan naman natin ang Isuzu F T S mismo. Ang Isuzu F T S ay isang two point five tons capacity four by four truck, ibig sabihin ay kaya nitong magdala ng mahigit dalawang toneladang kargamento sa iba't ibang uri ng terrain, mula sa patag na kalsada hanggang sa putikan o bundok.
Sa kategorya nito, kapareho ito ng Kia K M two hundred fifty at ng lumang American M thirty-five six by six trucks na matagal nang ginagamit ng A F P. Bagamat hindi ito kasing laki ng M thirty-five, mas modern at fuel-efficient naman ito. Mas madali rin itong imantini dahil maraming spare parts na available locally, dahil nga Isuzu platform ito. Sa kasalukuyan, ginagamit ng Philippine Army ang ganitong klase ng truck sa logistics, troop transport, humanitarian operations, at disaster response, lalo na sa mga lugar na hirap abutin ng mga civilian vehicles. Isa pa sa mga advantage ng Isuzu F T S ay ang pagiging compatible nito sa mga local repair facilities. Dahil local ang assembly at may mga service center ang Isuzu sa buong bansa, mas mabilis ang maintenance at mas mura ang parts replacement. Isa sa mga highlight ng proyektong ito ay ang local assembly process. Kung iisipin natin, bawat truck na ginagawa dito ay nagbibigay ng trabaho sa mga Pilipino, mula sa assembly line hanggang sa body fabrication. Ang mga ganitong proyekto ay hindi lang tungkol sa military modernization, kundi pati sa industrial growth at skill development ng ating local workforce. At dahil mataas ang local content ng Isuzu F T S trucks, ito ay maituturing na bahagi ng Self-Reliance Defense Posture, S R D P, program, isang inisyatiba na nagsimula pa noong dekada pitumpu para itaguyod ang kakayahan ng Pilipinas na gumawa ng sarili nitong kagamitan pangdepensa. Sa ilalim ng S R D P, layunin ng D N D at A F P na bawasan ang pagdepende sa foreign suppliers at magtayo ng matatag na local defense industry. Kaya kahit simpleng truck ito sa tingin ng iba, ito ay simbolo ng mas malaking layunin, ang pagkakaroon ng sariling industriya ng paggawa ng defense equipment dito sa bansa. May nabanggit din ng Max Defense na Isuzu N T S militarized four by four trucks ay ginagamit din ng Royal Thai Army. Sa Thailand, matagal nang ginagawa ang ganitong local assembly partnership sa pagitan ng mga car manufacturers at military suppliers. Ngayon, unti-unti nang sinusundan ng Pilipinas ang ganitong modelo. Kung dati ay halos imported lahat ng sasakyan ng A F P, mula sa South Korea, Japan, o U S, ngayon ay nagsisimula na tayong magkaroon ng sariling production capacity. Ang Isuzu F T S at N T S trucks ay magandang halimbawa ng technology transfer at local capability building, kung saan natututo ang mga Filipino engineers at technicians ng military vehicle manufacturing standards. Kung magiging matagumpay ang proyektong ito, malaki ang posibilidad na magtuloy-tuloy pa ang local assembly ng iba pang variants ng Isuzu trucks o maging ng ibang military platforms. Maaaring magkaroon ng armored variants, communication vehicles, o mobile command units na base rin sa Isuzu F T S chassis.
Sa ganitong paraan, mas mapapabilis ang production dahil iisang base vehicle lang ang ginagamit pero may iba't ibang configuration depende sa mission ng Army. Isa rin itong daan para sa mas malawak na public-private partnership sa defense manufacturing sector, kung saan magtutulungan ang mga local companies, D and D, at mga automotive brands tulad ng Isuzu, Toyota, o Mitsubishi para makagawa ng mga high-quality military and support vehicles. Ang arrival ng mga locally made Isuzu F T S trucks ay patunay na gumagalaw na talaga ang modernisasyon ng A F P, kahit sa aspeto ng logistics at support equipment. Madalas kasi, ang mga balita tungkol sa modernization ay puro tungkol sa mga barko, eroplano, o armas. Pero ang totoo, ang backbone ng military operations ay nakasalalay din sa mga reliable logistics vehicles tulad nito. Sa bawat relief mission, troop deployment, o transport ng supplies, malaking tulong ang mga ganitong truck. At dahil gawa o assemble dito sa Pilipinas, mas mabilis ang response time sa repair at mas mababa ang maintenance cost. Ito ay indikasyon din na unti-unti na tayong umaangat sa industrial capability, hindi man agad, pero tuloy-tuloy. Sa kabuuan, ang pagdating ng unang batch ng locally assembled Isuzu F T S military trucks ay hindi lang simpleng delivery. Isa itong simbolo ng pag-unlad at pag-asa para sa mas self-reliant at modernong Armed Forces of the Philippines. Habang patuloy ang S R D P program, mas marami pang ganitong proyekto ang aasahan natin sa mga susunod na taon, hindi lang trucks, kundi posibleng mga armored vehicles, patrol boats, at iba pang defense equipment na gawa ng mga Pilipino para sa mga Pilipino. At kung magpapatuloy ang suporta ng gobyerno, pribadong sektor, at ng taong bayan, darating ang panahon na ang Made in the Philippines ay magiging karaniwang label na makikita sa mga kagamitan ng ating sandatahang lakas. Ako nga pala si Your Name, at ito ang inyong channel na naglalayong ipalaganap ang tama at makatotohanang impormasyon tungkol sa Philippine Defense Modernization. Maraming salamat sa panonood, at huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa mas marami pang updates tungkol sa ating mga military developments. Hanggang sa susunod na episode, mabuhay ang sandatahang lakas ng Pilipinas. Welcome back to our